Kapag pinanood nyo si Anthony Edwards, mapapansin yung gagawin niya tong move na ito mga isa o dalawang beses sa isang laro at ang hirap talagang hulihin yan. Syempre, ang diskarte nila ay pababantayan nila si Luka dito sa leader of the pack ng mga Lobo. At dahil tailored na talaga ang depensa para pigilan siya, kita nyo nga po na pinalilibutan na siya ng tatlong players ng Lakers, eh kailangan niyang gumawa talaga ng mga mahihirap na moves. Natigilan na rin siya dyan gawa ng depensa, kaya pumeke na lang din siya para mawala sa postura tong si Luka. At ang nakakaloko dito ay itong step through niya na sa paningin ko ay nagmumukhang travel pero hindi naman. Ginawa niya kasing pivot foot tong kaliwang paa niya, meaning ay bawal niya nang iangat yan at ibaba unless na lang titira na siya or ipapasa. So sa step through, parang nagkakaroon siya ng isa pang step dito kahit hindi naman pala. Inusog niya kasi yung right foot niya dyan at nag-step nga. Nakakaloko lang kasi nagmumukhang nagpapalit siya ng pivot foot pero itong pivot foot niya ay hindi pa naman din bumababa. So legal pa rin yan. Kapag ibinaba na ni Ant-Man yan, tapos hawak pa rin niya yung bola, saka matik pipito ang referee pero all along ay nakaangat lang kaya technically hindi po travel tong nangyari. Talagang wala rin pong takot tong si Ant-Man kahit si Lebron pa ang kaharap eh. Nagkaroon po ng 16 fast break points ang mini this game, dalawa dyan ay ito. Gawa na rin ng mga pababa pa lang ang iba, mas maluwag ang space para kay Edwards na umatake. Kaya na-crossoveran niya din ng madali itong si Lebron para sa layup. Ganun pa rin naman po muli ang diskarte, pinababantay ng T-Wolves tong si Luka on the ball, lalo na kay Ant para din i-expose ang depensa nito as much as possible po. Gumagawa po ng help ang Lakers dyan. Like itong si Gabe nga, tumitesting na isara ang pinto kasi alam na nilang maiiwan si Luka, but still nakakagawa siya ng paraan para makalusot. Counted pa. Actually, hindi lang din kay Luka yon, pati nga rin po si Lebron. So isa-isa niyang pinipick apart tong individual D ng LA. Kahit pa mga star player nila yan, kanina halos ganito rin yung nakita natin na tatlo ang nakapalibot sa kanya, di ba? So yan nga po, hindi lang sa scoring nakakagawa ng paraan si Edwards kundi sa pag-playmake din. Tinanggap niya ang pressure para mabawasan naman sa iba. Kaya nag-aala cone po itong si Luka kapag natatapat kay Ant-Man, tila nanlalaki siguro yung mata nito kapag siya ang natatapat at parang rekta attack mode lang din parate kapag nagsiswitch siya. Masyadong hilaw tong depensa ng Lakers dito at pinalusot lang din siya. Nagkalituhan pa nga sina Luka at Goodwin pagkatapos niyan. Si Rui naman din ngayon mga idol bilang superstar na nga rin po sa liga, I believe na mahirap talagang pigilan tong si Ant-Man mga idol kahit na magaling na defender ka pa. May mga ganun ang Lakers like sina DFS at Vando pero hindi naman din sila ang tumatapat kay Edwards ngayon. And ayun nga, kaya ka pa rin i-cook nito. What more pa tong si Rui na hirap nga din dumepensa. Pag hindi mo pinapaatake, ganyan kang titirahan sa harap. Speaking of Dorian Finney-Smith mga idol, ayan, siya po ang tumatao kay Luka ngayon. At ayun nga, siya rin ang best perimeter defender ng Lakers sa court. Actually, best overall defender pa nga nila eh. Hindi lang sa perimeter. Kaya dapat mapigilan niya si Edwards ha. Ayan mga idol, lusot na naman. Bilis niya dito, explosive kahit DFS pa yung katapat.
At dahil wala rin pong center na poprotekta sa loob, mas kawawa ang Lakers. Pick apart talaga ang kanilang depensa at inaatake ng inaatake lang ni Edwards. Kaya nagsisimula po talaga yan sa perimeter. If mapipigilan mong umatake si Edwards, mas maganda yon. Pero matinik nga rin siya sa tres. Though para sa akin, ay better na yon kaysa yung atake lang siya ng atake. Nahahayaan ang drive ni Edwards mga idol at ayan na naman, wala po silang big man. At itong mga wing defenders sila ang mga nagsisilbing rim protectors. Masyadong maliliit talaga yan sila para effectively maapektuhan ang tira ni Ant-Man. See, paulit-ulit na lang mga idol, tetesting umatake si Ant-Man at inaasahan na niya yung help defenders ng LA dito sa kanyang drive. Pero padayon lang din siya, patuloy lang sa pag-atake ng atake. And halos wala silang magawa talaga dyan. Ang hirap mag-double, ang hirap mag-zone kasi pwedeng loob at labas kang kikitilin ng mga lobong to. Na-foul na lang din siya. Sa fourth quarter naman, na-mention na natin sa huling video natin yung about sa scoring din niya. Panoorin nyo na lang yung video natin na yun mga idol. Pero ayun nga, more on sariling sikap pa rin naman ang kanyang pag-atake pero from the outside naman, nagsettle siya sa 3 points at pumapasok pa rin. So ayan na naman po mga idol, sa kada aatake sa right si Edwards may dalawa na po kaagad na nag-aabang sa kanya, dagdag pa doon sa initial na defender. Dito siya natitigilan pero dahil malawak ang bag niya, nakakagawa pa rin siya ng paraan. Step through muli po ito. Kita muli natin yan dito mga idol, kahit andyan po si Lebron, may dalawang abangis po sa kanya. Buti sana mga idol no kung siya lang ang problema nitong LA, pero hindi lang siya. Buhat din ng help, kailangan mag-recover ni Luka dyan at dahil parang cone nga lang din to sa depensa nga, dinaanan lang siya literal ni McDaniels. So ayan mga idol, hindi po talaga nagana ang defensive plan nitong LA kay Ant-Man at nakakalusot at nakaka-atake pa rin po siya. Nag-explode siya for 43 points at tostadong-tostado talaga ang depensa ng LA sa Game 4. Efficient pa to na 52.2% from the field at nagkaroon din siya ng 17 free throw attempts. Iba rin talaga si Ant mga idol. Yung ganitong galawan ay parang pang MVP level na rin talaga eh. Yung tipong yung pangalawa at pangatlong defender ay parang andali-dali mo lang lampasan. Kaya mukhang poised na rin talaga na umalagwa sa next round itong mini. Magagawa kayang manalo ng Timberwolves next game mga idol para tapusin na ang serye? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section.
Siyempre mga idol, as promised, ito na po yung announcement natin para sa winner ng ating sapatos giveaway. Nandito po tayo ngayon sa YouTube Random Comment Picker by pickawinner.co and ipipaste na po natin yung link ng video kung saan dapat kayong mag-comment. Ayan, pindutin natin yung fetch. And dito na po natin isa-select yung sa mechanics natin. Bale, keyword filter. And yung ilalagay po natin dito ay yung salitang Merry as in Merry Christmas. Kasama nga po yun sa ating mechanics. Then syempre hindi na natin ilalagay yung word na size kasi iba-iba yan eh. Pwedeng SZ lang yung comment ng iba, pwedeng SIZE, so pwedeng iba-iba yon. Pag ditong Merry, yan lang naman talaga yun eh pag sinabi mong Merry Christmas, di ba? Kaya dapat ay sinusunod po natin yung mechanics. Yung iba namang comments na babasa ko, walang Merry Christmas, eh di kulang yun. Hindi nyo sinunod yung mechanics. So next time ay sundin nyo talaga dapat. And pindutin na natin yung continue.
Ayan, naglo-loading na po ang mga comments. So according po dito, meron pong 220 na tamang comments and sila po yung pwedeng manalo. Kaya po tayo gumamit ng ganitong website, no? Para syempre hindi sabihin na bias tayo tapos namimili ng panalo. Ito, bahala ka na. Kaya pipiliin na po natin kung sino yung panalo. Ayan, si @SelwinBanghal358, size 8.5 belated Merry Christmas sabi niya. So, kasize ko yan si Idol. PM mo ko bro para malaman natin kung paano mo makukuha ang iyong premyo. Then, hindi pa po tayo tapos mga idol, meron pa po tayong consolation prize. Meron pa po kasi tayong t-shirt na binabenta natin dati. Yun, magpapa-giveaway tayo ng isa. Size large po ito. So, nag-iisa na nga lang po ito kung maliit ka man or malaki ka man, iisang size lang po talaga yung natitira. And ito po yung ating consolation prize winner, si, ayan, Jovan de Guzman -6CE. Size 8 naman siya. Merry Christmas yung comment niya. Bali, ang napanalunan mo po dito ay yung t-shirt po natin. PM nyo lang po yung ating Facebook page para malaman natin kung paano nyo makukuha ang inyong premyo. And sa iba naman po na sumali, pasensya na at hindi po talaga tayo lahat mananalo. Meron pa naman sa susunod. Malay nyo, mas maganda na yon. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.